Maraming mga bansa na may mga iba't ibang klaseng kulungan. At mayroon ding kulungan na hindi magandang pagtrato sa mga tao. Ngunit alam mo ba na may mga kulungan na delikado at pwedeng mamatay dahil sa kakaibang gawain? Halika at ating tatalakayin ang 10 pinakadelikadong kulungan sa buong mundo. Kaya tara, simulan na natin ang kwento. 10. El Rodeo, Venezuela. Ang El Rodeo ay isang maximum security na bilangguan sa Venezuela na naglalaman ng humigit kumulang 50,000 na katao at sa mga pinakamarahas na nagkasala sa bansa. Ang isa pang entry ay ang aktibidad ng gang at pagkarayot ay isang karaniwan lamang sa loob. Ang mga puwersang kapulisan ng Venezuela ay tinatawag na paminsan-minsan upang tapusin ang hidwaan ng mga gang riot. 9. Butyrka Prison, Russia. Ang Russia ay hindi kilala sa makataong pagtrato nito sa mga bilanggo. At ang Butyrka Prison ng Moscow ay isang pangunahing halimbawa kung paano pinangangasiwaan ng bansa ang kriminal na panig nito. Hindi lamang isang problema labis na pagsisikap na ang mga sel na idinisenyo para sa 10 bilanggo ay kailangan palawakin ng 100 na tao. Ngunit ang sakit ay laganap kasama ang AIDS at TB. Ngayong 2022 ay walang alinlangan na isa sa pinakamasamang bilangguan sa buong mundo. 8. Kamiti Maximum Security Prison, Kenya. Kapag narinig mo ang tungkol sa isang kulungan na dumaranas ng paglalaganap ng kolera, alam mong may hindi tama. Ang pinakatakot ng bilanggo sa Kamiti Maximum Security Jail ng Kenya ay ang nakamamatay na kolera at ang malnutrisyon, panggagahasa at hindi sapat na medikal na paggamot at karahasan sa gobyerno. Isa din ito sa pinakamasamang bilangguan sa buong mundo ngayong 2022. 7. Kirikiri Maximum Security Prison, Nigeria. Ang opisyal na kapasidad ay 956 noong February 1, 1990. Ngunit meron pa ring 1,645 na mga bilanggo. Ayon sa isang pag-aaral noong 1995 ng Immigration and Refugee Board ng Canada, ito ay nakilala na dahil sa siksikan. Ang karamihan ng mga bilanggo ay pinatira ng humigit kumulang 5,700 mga kawawang bilanggo. 3,700 sa kanila ay naghihintay ng paglilitis sa loob ng 5 taon o higit pa.
Ang Kirikiri ay isang pinakamasamang bilangguan sa Nigeria hanggang ngayong 2022. Bago tayo dumako sa number 6, baka naman pwede ipindutin ang like button and subscribe button para lagi kang active sa mga ilalabas kong video. Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, tara, pagpatuloy natin. Number 6, Camp 22, North Korea. Hindi kailangan ng isang matalinong tao upang malaman na ang mga bilanggo ng North Korea kabilang sa mga pinakamasamang trato sa bansa. Ngunit kahit na ang pinakamatigas na bato ay magugulat sa kung ano ang mangyayari sa Camp 22. Ang bilangguan na inakalang tahanan na mahigit 50,000 na lalaki, babae at bata, karamihan sa nakukulong ay isang inosente. Ang masaklap pa nito ay pinipilit sila magtrabaho sa bukid at minahan sa loob ng 12 oras sa isang araw at 7 araw sa isang linggo nang walang hihigit sa isang piraso ng tinapay at tubig. Kakaiba talaga ang batas ng North Korea. Isa din ito sa pinakamasamang bilangguan sa mundo ngayong 2022. Number 5, Gitarama Prison, Rwanda. Ang Gitarama Prison sa Rwanda natataglay ng titulo ng pinakamasikip na bilangguan sa buong mundo at patuloy na lumalaban sa pisikal sa pamamagitan ng pagsiksik ng 7,000 bilanggo sa isang gusaling idinisenyo upang maghawak ng hanggang 400 na katao. Napakahirap na mga kondisyon kung kaya't ang mga bilanggo ay napipilitan tumayo sa maduming sahig buong araw ng walang sapatos at mahigit isang dosenang namamatay bawat araw bilang resulta ng mga nabigong pagtatangka na putulin ang kanilang mga paa sa sandaling mabulok ito. Ito ay isa sa mga nangungunang 10 pinakamasamang bilangguan sa buong mundo ngayong 2022. Number 4, Nairobi Prison, Kenya. Ang Nairobi Prison ay itinayo noong 1911 sa Kenya na may layunin magtira ng 800 na bilanggo. Fast forward tayo sa ngayon at ang kulungan ay misteryosong may kakayahang humawak ng halos 4,000 na bilanggo. Ayon sa BBC, 12 bilanggo ang napipilitang magbahagi ng marumihing konkreto na may mga hawla na idinisenyo para sa maximum na 3 tao at nag-uudyok sa gobernador ng pasilidad na si David Mwania na nagbitiw na ito sa pwesto. Ang pinakamasikip na bilangguan sa mundo, kasama din ito sa pinakamasamang bilangguan ngayong 2022.
Number 3, Black Beach Prison, Malabo, Equatorial Guinea. Ang sino mang nasentensyahan ng termino sa Black Beach Prison ay maaaring asahan ng taggutom, pagsisikip, pagpapahirap, malalang sakit, pang-aabuso sa bantay, at maging ang pag-atake ng mga daga. Gusto ba mong makulong dito? Mag-comment ka lang sa ibaba na kung oo o hindi ang sagot mo at bakit. Walang taong gustong pumunta sa ganitong kulungan. Kaya kung ayaw makulong, magpakabait ka at huwag kang mang-apak ng tao at huwag ka din papatay ng tao. Number 2, Gladani Prison, Georgia. Ang mga bilanggo sa Gladani Prison ay halos tahimik, hindi lamang dahil ang hangganan ng kulungan ay nakakabaliw na diskarte sa pag-alis ng sinumang humihinga na napakabigat, ngunit dahil din sa malupit na sexual ng pag-atake, mabangis na pangbubugbog at epidemya ng tuberculosis. Isa din ito sa pinakamasamang bilangguan sa mundo ngayong 2022. Number 1, San Juan de Lurigancho, Lima, Peru. Kung gusto mong gugulin ang iyong mga araw sa panonood ng mga sabong, pag-experiment sa bagong teknolohiya ng black market at paggamit ng mga iba't ibang gamot, isang pananatili sa kulungan ng San Juan de Lurigancho ng Peru. Baka para sa ito, ang kulungan na ito ay ang pinakamasama sa buong mundo ngayong 2022. Siyempre, hindi ka makakalabas ng buhay dahil kulang ang nagbabantay ng gwardiya upang pigilan ang 7,000 na bilanggo. Nandito rin ang kaliwat kanan sa pagpatay sa isa't isa. Kilala ang San Juan de Lurigancho sa pagiging isa sa pinakamahirap na kulungan sa South America. Ang pangunahing problema din dito ay ang matinding siksikan ng mga bilanggo. Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo, ay mag-comment ka ng pinakamasamang kulungan at bakit. Huwag mo na din kalimutan ang pag-click ng subscribe button at bell button para lagi kang update sa mga ilalabas kong video. Maraming salamat dahil natapos mo ang ating videos. Ingat ka palagi at God bless. Signing off.